So, eto na mga ka-lifey, tapos na ang ating mga holidays, Christmas, New Year's, at saka Three Kings. So, time na para magligpit na tayo at mag-change ng decorations. So, unahin muna natin yung mga simpleng, uh, ligpitin tulad ng mga mesa at yung mga, mga maliliit na bagay. Yan, dito muna tayo mag-uumpisa para mas madali at para mas magaang yung ating gawain kasi hindi natin kailangan ng mga boxes at lalagay na lang natin yung mga maliliit na bagay. So yan, sisimplahan ko muna yung ating decoration for an ordinary day. Tapos magtatanggal na rin tayo syempre ng kobre, ng ating mga upuan. Ayan, papalitan na natin siya, yung pang everyday lang niya. So yan, ayusin muna natin yan. So ito, nabili ko lang to sa online. So medyo okay lang, manipis, kaya pang everyday use talaga. So ayan, ayusin na natin yung mga decor natin. Dito naman tayo sa ating sala. So yan, mag-uumpisa na tayo. Syempre, kung paano natin yan pagtatatanggalin sa saksak, alam nyo na, makikita nyo na ulit si Freya, ang aking marites na kasama sa ligpitan. Ayan, tatanggalin na natin yung mga bulaklak, mga decoration ng Christmas tree. Alam nyo, itong Christmas tree na to, ever since na lumipat ako sa bahay na to, ito na talaga yung Christmas tree namin. So, iniiba-iba na lang namin yung decorations. So, yan. So, makikita na nyo dyan yung box. So, una, hindi ko na talaga alam kung <laughs> saan siya. Pero, yun, pinagkakasya-kasya ko na lang para magkaroon pa ako ng space para dun sa ibang mga pwede kong isingit-singit dyan sa box na yan. Okay, babalik na ulit natin sila sa kanya-kanilang mga box. At syempre, ipit-ipitan natin ng kahit konti yan kung ano-ano dyan para hindi na tayo maghanap pa ng iba-ibang mga boxes at makakatipid pa tayo ng spaces sa storage. Yan, makita nyo na yung mga tumutulong sa akin. And this is it. Mag-vacuum na tayo, linis-linis, para alam na natin na uh, magiging maayos na ang lahat. So, eto na, eto na, eto lang. Sisimplihan ko na lang yung decoration natin dito sa bahay. At, ayun, tulak-tulak natin ng konti yan at i-vacuum. So, one space at a time lang muna <laughs> ako para hindi ako masyadong nahihirapan, di ba? So, ito na, ito na po yung final na arrangement ng bahay. So, simple na lang muna natin yung arrangement. And this is it mga ka-lifey.
I hope you like it and thank you for watching. I love it.